Paano i-unlink yung mga application na nakakonect sa ating mga Facebook para maiwasan ma-hack ang ating mga account, dahil di ba kung minsan, pwede nating gamitin sign-in options ang ating mga Facebook account, pero para maiwasang ma-hack or ma-access yung ating mga data, narito ang mga paraan para ma-unlink yung mga apps na nakakonect sa ating mga Facebook account. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. First, i-open ang Facebook application. Pindutin lang natin itong three lines na may profile. Pindutin ang settings icon. Tapos dito scroll up lang tayo sa pinakababa. Hanggang makita natin itong apps and websites at pindutin ito. Then ayan na guys, makikita na natin dito yung lahat ng mga application na nakakonect dito sa ating mga Facebook account. Para ma-remove na natin sila ay pindutin lang natin yung application na gusto nating tanggalin. Then pindutin ang remove. Tapos pindutin lang natin ulit ang remove. Automatic ma-remove na yung application na yon dito sa ating mga Facebook account.